Hello! Good morning mga kumare kong tigang. O, kumusta po kayo? Nako, isang magandang araw po ngayon ha mga kumare kong tigang kasi ang ganda ng sikat ng araw ngayon. O, tingnan nyo, talagang putos na putos ha mga kumare kong tigang. At tayo ngayon ha mga kumare kong tigang, eh eto, papunta tayo sa school ni Gabi kasi hahakutin natin siya sa school. Pagkatapos tayo ngayon ay may i-share naman po sa inyo isang napakainam na pampaswerte. Nako, pampaswerte na naman. Opo ha mga kumare kong tigang, kasi dapat po lagi tayong ganyan. Lagi tayong nag-iisip at gumagawa ng iba't ibang mga pampaswerte na yun na nga, maghihikayat at magbibigay sa atin ng mga sinasabing mga kaswertihan. Kaswertihan na mga kumare kong tigang. Halimbawa, kayo po may mga negosyo. Ito, bibigyan ko isang napakainam na pamamaraan para kayo makahikayat ng mga customers po ninyo, mga kliyente, mga parokyano. Mas dadami po ang kita po ninyo at benta sa araw na yan kapag ginawa niyo po ito. Ano yan? Ang paglalagay po ng pinya sa inyo pong mga tindahan. Talaga ba? Opo, kayo po'y maglagay lamang po ng pinya. Pinya lang po, isang pinya ha, mga kumare kong tigang. Maglagay kayo ng pinya dyan sa mga tindahan po ninyo. Pinya na tinalian po ng kapirasong ribbon na pula. At alam niyo po ba ha, mga kumare kong tigang, ang pinya kasi ay sumisimbolo ng kasaganaan, kaswertehan niya na mga kumare kong tigang. At sa Chinese po, ang ibig sabihin po ng pinya o salitang pinya ha, mga kumare kong tigang, ay onglay o paparating na ang sinasabing kaswertehan sa inyo. Papalapit na sa inyo. Talaga ba? Opo, kaya nako, kung kayo po may mga, yun nga, tindahan, may mga physical store kayo, may mga negosyo kayo, at gusto nyo kayo po talagang pugigin pa ng mas maraming mga tao, mga customers na bibili po sa inyo, eh yan po ang gawin po ninyo ha, mga kumare kong tigang. Nako, traffic na naman eh, leche eh, oh, ano ba yan? Ano nangyayari? Meron naman, may collision? Ano bang nangyayari? Ah, ano bang oras na? 6:49 pa lang naman. Rush hour kasi to ha, mga kumare kong tigang. Eh, ito nga, hahakutin muna natin si Gabi sa school. Tapos mamaya tayo po didiretso sa Kaharian ng Encantadia, sa UPLB. Kasi doon nga, meron pa rin ako isang video na gagawin doon. Meron tayo i-film na video doon. Kasi meron naman po tayong, nako, naabatan na isa naman pong mutya. Mutya na pampaswerte. Yung mutya po ng hiyas ng reyna ng langgam. <laughs> Baka meron palang hiyas ng langgam. Opo, yung mga hiyas ng langgam, mutya ng langgam, ha, mga kumare kong tigang, i-share ko yan sa inyo mamaya. Nako, ano ba to, leche? Ha, ito ba ka, kuya? Ah, nagsasakay doon sa gitna. Tingnan nyo to, mga kumare kong tigang, oh. Buwisit talaga to. <laughs> Yung jeep na to, oh, ayaw tumabi. Sa gitna siya nagsasakay at nagbababa. Ano ba yun? Kamote tong lintik na jeep na to, eh, okay mo yun naman. Ah?
Buti na lang at hindi ba masyadong traffic. Eh, yan nga, tayo nga po mamaya pupunta rin nga sa palengke kasi tayo po mamimili ng konting rekado kasi ako po magluluto na naman ng gulay. Gusto ko maggulay ha, mga kumare kong tigang. Tapos nga mamaya tayo po bibili din po ng pinya. So yan po ha, mga kumare kong tigang, magsasummer na po ngayon. Eh yan po, gawin nyo po yan. Pampalakas po ng benta, pamparami po ng kita, ang pinya. Magsabit kayo niyan sa mga tindahan po nyo. At kung halimbawa kayo may merong mga bagong bubuksan ng mga businesses yan o may mga bagong bahay na pasisinayaan. Halimbawa kayo po'y magpapablessing ng bahay. Magandang maganda po yan na offering. Parang pang ano ba yun? Oh, nangangamoy. Ba't ang nangangamoy sunog? Ah, leche. Parang nag-overheat na ata ako. <laughs> Hagang-hagang nag-overheat. Teka. Ano ba nangangamoy? Ah, so yun po ha, mga kumare kong tigang, gawin nyo po yan. Bumili kayo ng pinya kung kayo po may mga businesses na bubuksan o meron kayong mga blessings, house blessings, housewarming, maglagay kayo ng pinya kasi napakaswerte po niyan ha, mga kumare kong tigang. Para talagang kayo dagasain ng napakaraming blessings at good opportunities sa buhay po ninyo. O gusto niyan, aba ako'y gusto ko yan ha, mga kumare kong tigang. Kaya gawin niyo na po yan. Kung halimbawa kayo po eh, yun na nga, nakaranas ngayon ng sobra-sobrang pagbigat ng mga negosyo po ninyo, kayo po ay nakaranas ng pagtumal, pagkalugi, eh dapat po ha, mga kumare kong tigang, gamitin na po natin yan ng mga yan sinasabing mga pampaswerte na katulad niyan, yung pinya. Napaka-powerful po niyan ha, mga kumare kong tigang, sa pagbebenta. Kaya pugigiin niyo po yan para kayo naman po eh talagang makaakit na ng sinasabing kaswertihan. O, di ba? Tapos, huwag kayo mataray sa pagbebenta. Baka naman kayo mga buwisit din naman magnegosyo. <laughs> Kaya kayo po nilalayo na ng mga customers po ninyo. Kaya wala na bumibili sa inyo. Tapos baka ang mga paninda nyo pagkamamahal din naman. At baka naman hindi naman masarap. Ah? <laughs> Seryoso. Pero bang ganun? Abay, meron ganun na mga kumare kong tigang. Ako, ayan para meron pa tayong pesting ehem. So yun po ha, mga kumare kong tigang, yan po yung napakainam na pampaswerte ang ating pinya, kaya gamitin nyo po yan. Kung kayo nga po ha, mga kumare kong tigang, eh yun na, nag-iisipan ng mga bagong pampaswerte na magagamit po ninyo para kayo nga po ha, mga kumare kong tigang, ay daluyan pa at umagos sa inyo ang walang humpay na kaswertehan sa buhay, lalo-lalo na sa pagbebenta para kayo dumami ang pera po ninyo. Eh gawin nyo po yan ha, mga kumare kong tigang, kayo po'y maglagay po ng pinya dyan sa inyo pong mga tindahan. Ah, leche talaga tong traffic, oh. Ah, saan tayo dadaan? Dito tayo, shortcut tayo dito. Dito tayo sumortcut, oh, para tayo maka-agdo-agdo na. O, dito tayo, liko tayo dito sa, ano. Yan, dito tayo. Ako, ang dami kasing, ano ngayon eh. Oh. Rush hours kasi ngayon kasi ang daming mga estudyante.
Nako. Pupunta pa nga ako sa palengke eh. Ako'y mamamalengke pa. Ah? So yun po ha mga kumare kong tigang, at yun po ay love month na ha mga kumare kong tigang, February na po ngayon. Abangan nyo po yung mga bago nating mga videos na ipo-post dito tungkol po sa mga relasyon, pag-ibig at mga yun na nga, yung pandaraya, yung mga cheating, pangontra sa mga kabit-kabit, tapos Mariosep. Ah, leche, ano ba yan? Para naman nasa buwan eh. Patay pa paayos kasi ang kalsada dito. Ha, Gabi? Bako-bako pa rin ang kalsada nyo dito papunta sa school nyo, oh. Ah, talaga naman eh. Di na naayos-ayos. Sino ba tatakbong ano dito, mayor? Dapat paayos na dito eh.
San Antonio.
Dito sa San Antonio, sa Umali to eh. Umali to. Di ba Umali Subdivision to?
Ah,
Oo. Anong oras ka uwi mamaya?
6 ulit.
Bakit 6?
Practice ka.
Practice ng ano naman?
Sa'yo.
Ah?
Sa'yo.
Sayaw? Sasayaw na naman kayo. Ano ba yung Anilag-Anilag Festival na yan? Ha? Ano sasayawin nyo?
Festival dance.
Festival dance, yung mga pandanggo sa ilaw.
Ah,
Pandanggo sa ilaw. Ah? Ilang kayo?
20.
20. Ilan ang boys?
Paul Pacate.
10. Anong costume? May costume?
Mm.
Anong costume nyo?
Kailangan mga boys naka royal blue.
Royal blue na ano, t-shirt?
Tas white pants.
Ah? Eh di bibili na naman.
Ah, naghihingi na lang kung
Hihingi sa kahihingi.
meron ka.
Siyempre bibili na naman. Kaya pagka may mga activities kayo.
Meron ka. Meron ka. Royal blue.
T-shirt. Oo, marami doon.
White pants.
White pants! Wala akong white pants. Leggings, mag-leggings ka lang. O sige, sige na. Go.
Sige.
No. Ingat ka ha.
Ah, love you.
Minom ka na maraming tubig. Sige, love you. Ayun na. Na ano natin. Nahakot na natin si Gabi sa school niya. Tayo ngayon ay papunta po ngayon sa Kaharian ng Encantadia sa UPLB. At tayo mayroong i-film doon na isang bagong video. At tayo magsishare naman isang gabay ha mga kumare kong tigang tungkol nga po sa mga Relasyon. So with that mga kumare kong tigang ha, sana may natutunan naman po kayo mga bagong mga pamamaraan ngayon sa pagpapaswerte. O, di ba ga? So with that mga kumare kong tigang, keep safe and God bless. Thank you for watching. And don't forget to subscribe my channel. Mag-subscribe naman kayo ha mga kumare kong tigang. Huwag kayo mga nakatulaga lang dyan. Para mas dumami po yung ating mga followers and subscribers, para mas marami po tayong ma-share ng ating mga munting kaalaman. O, di ba ga? Teka. So, bye mga kumare kong tigang. Nako, nag-im na naman. Eh, baka uulan siguro ngayon. Nako. Parang amoy sunog talaga. May nasusunog na naman dito sa ano ko, kotse ko. Makapagpa-change oil kaya. Ah, leche eh.